Genesis. Isa't kalahating sinungaling naman pala tong Feliz na to eh. Samson! Psst. Kalma lang ah, kalma. Ang pikon talo dito. Hmm.
Can we proceed now?
Yes, Your Honor. Apologies.
Proceed.
Attorney, yung sinasabi ko ang totoo. Pero, parang hindi ko kaya yung gusto mo mangyari.
Ano ba bang gusto mo? Ako na nga itong nagpapakumbaba para magkaanak tayo eh. Bakit? Hindi ba masakit na yung asawa ko pagsisipingin ko sa iba para lang magkaanak? Para rin sa ating dalawa to. Gagawin niyo lang naman yung kailangan gawin para magkaanak. Walang hihigit pa doon. Naniniwala ako sa atin. Tsaka alam mo na pangarap ko magkaroon ng isang masaya at malaking pamilya katulad mo, di ba? Pero sige, kahit isang anak lang okay na yon. Ako na yung magiging masaya. Magiging pinakamasaya. Please.
Pero kung gagawin natin yun, eh, kanino naman ako...
Basta, basta yung mapagkakatiwalaan at magiging malinaw sa kanya yung gagawin niya. Gagawa tayo ng contractual agreement para alam niyang trabaho lang to.
May naisip ka ba kung sino papayag maging baby maker natin?
Si Ayla. Si Ayla, hindi lang, hindi lang siya maganda pero matalino rin yan. Yung, nung estudyante ko, matalino siya.
Estudyante mo yan.
Naawa nga ako sa kanya kasi alam ko hindi siya nakapagtapos ng college. Siya lang yung naiisip ko na pwedeng maging baby maker natin. Si Ayla lang.
Papayag ba siya?